Hi guys, welcome to my YouTube channel. Ito po ang inyong Mabulo PJ, ang aking Facebook page. Naway suportahan niyo po ang aking YouTube channel, PubringJanitor Vlog Channel. Naway itong aking ginagawang pagbibideo ito sa kapwa ko ay may layunin po ito mga guys. May layunin pong mabuti ang hangarin po ito. Hindi lang po sa pansarili ko pong layunin ang ginagawa ko pong to, kundi makatulong po sa aking kapwa na naghihirap din. Ngunit, mga minamahal kong taga-panood, naway tulungan nyo po o humingi o lumapit sa inyo ng kaunting tulong upang mapansin po ang aking mga ginagawang video, dahil yun pong mga ginagawa ko ay talagang totoo po, galing po sa katotohanan, hango sa totoong buhay na nangyayari sa bawat ordinaryong mga tao po, mga nagsisikap ng ikinabubuhay ng bawat isang tao na katulad natin. Kaya mga guys, kung ako po ay sana'y huwag niyo po akong husgahan sa aking pagsasalitang ito o sa aking paggawa. Ito po ay talaga pong inilunsad ko po aking Facebook page at yung aking YouTube channel ay hindi po lang po sa pansariling interest, kundi naglalayo po ito ng kaunting pagpukaw sa mga taong naghihirap o naghahanap po ng kaunting atensyon o tulong sa kanilang mga sa pamumuhay araw-araw. Kaya mga guys, ako po ay nandirito sa kalayuan, sa Samar po. Mahirap po ang signal po dito, kaya minsan po lang po ako nakakapag-upload. Hindi nais ko man mag-live pero mahirap po mga guys, dahil yung signal po dito ay mahirap. Kaya lang po ako nakakapag-upload ng mga video ko ay kaya po nakabalik po ako muli sa pagbablog ay gumagamit po kami o may pisonet na po dito, medyo malakas po yung signal. Kaya mga guys, naway suportahan niyo po ang taong ito. Ayan guys, may dala po siyang mauulam kanyang pamilya. Ito po si, ano pangalan mo?
Ronnie.
Ronnie
Kahusay.
Kahusay. Yan, si Ronnie Kahusay. Mga guys, naway suportahan niyo po ang taong to. Naway tulungan niyo po ang taong to na nais magbigay ng kaunting inspirasyon sa kanyang hango sa kanyang sariling buhay, sa kanyang pang-araw-araw na ginagawa. Yan guys, labong.
Ito na guys, ang labong.
Okay na.
Idaling ko na. Yan guys, hanggang sa muli.